The Senate is stable, both majority and minority.
Walang part 2 ang kudeta sa Senado.
I am very sure that the Senate is stable, and we will make sure under my To the Republic of the Philippines,
Ayon yan kay Senate President Tito Sotto. Wala pang isang buwan mula nang palitan niya si Senador Chiz Escudero.
without mental reservation or purpose of evasion.
Ani Sotto, sa social media lang naman maugong ang usap-usapang mababalasa na naman ang liderato sa gitna ng iba't ibang issue.
So help me God.
Kamakailan lang sinabi ni Senate Deputy Majority Leader JV Ejercito na sumagi na sa isip niyang kumalas sa mayorya at maging independent.
Hearing, sinasabi niya na nung araw pa yan, rehash daw yan eh.
Ani Sotto, nakausap na niya si Ejercito at sinabi nitong nasabi niya lang yan nang dahil sa naging pahayag ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson na halos lahat ng senador naman may insertion sa budget.
And he was interviewed and quoted that, I think about more than 2 weeks ago. When I explained what insertions and amendments are and how it is really placed in the budget, it all settled down eh. Of our Blessed Virgin Mary, and this I pray.
Nakausap na rin daw ni Sotto si Minority Leader Alan Peter Cayetano. Siyam lahat ang miyembro ng minority bloc. Sino mang may di bababa ng 13 votes ang hihiranging Senate President.
Siya mismo nagsabi sa akin, wala naman akong kinakausap kahit sino eh, sabi ron niya. Yeah, I believe him.
Sinusugan niya ni Senador Joel Villanueva na bahagi ng minorya.
May nanggagapang bang minority para kunin ang leadership?
Hindi namin kailangan siguro. It's not in the priority list.
Sa Biyernes, October 10, magsasagawa ng sesyon ng Senado bago ang isang buwang session break. Ayon kay Sotto, walang inaasahang pagpapalit ng liderato sa araw na yan. Pero maaaring formal na ihain ni Senador Ping Lacson ang pagbibitiw sa pwesto bilang chairman ng Blue Ribbon Committee. Kahapon lang inanunsyo ni Lacson ang planong mag-resign dahil anya sa disappointment ng ilang majority senators sa pinangungunahan niyang investigasyon sa mga anomalya sa flood control projects. Ani Sotto, naiintindihan niya kung bakit frustrated si Lacson at tatanggapin
Sorry, hindi pa rin ako nakamove on kay Sen Ping. Sir, yung
Kasi as far as I know, meron silang mag-asawa.
anumang maging final decision nito.
Kung minsan kasi yung mga hearing namin na kung napapanood nyo naman siguro eh, may mga spurious eh. Di ba? May mga spurious na mga hindi naman dapat na pinag-uusapan sa Blue Ribbon eh, nakakasingit eh.
May nakikita raw siyang tatlo o apat na senador na maaaring pumalit kay Lacson pero mahirap daw sundan ang yapak nito. Tiniyak naman ni Sotto na kahit mapalitan ng chairman, mananatili sa Senate detention ng mga testigong na-contempt, liban na lang kung ilift yan ng Senado. Depende na raw sa susunod na chair kung iimbitahan sina dating Congressman Zaldy Co at later Representative Martin Romualdez. Nang dahil sa mga alegasyong tumanggap ng kickback ang mga mambabatas mula sa government projects, tanong ni Cayetano bakit hindi na lang mag-resign lahat ng national elected officials at magsagawa ng snap elections para magkaroon ng clean slate ang gobyerno. Pareho ang naging pananaw ni Sotto at Lacson. Hindi yan pinapayagan ng 1987 Constitution.
Ani Lacson, hindi yan makatutulong labanan ng korupsyon at ani Sotto, mas lalo lang magkakagulo.
Be an option. Eh. What do you do with those who are not guilty? What do you do with those who are newly elected and have no bad records? What do you do with them? Idadamay mo doon sa mga guilty or sa mukhang guilty <laughs> kung hindi man guilty. It's very far-fetched as far as I'm concerned.
Sabi naman ni first-time Senator Erwin Tulfo, dapat pati local officials magbitiw sa pwesto. Ang problema lang daw, saan kukunin ang pondo para sa snap elections. Nagkaroon na ng snap elections sa Pilipinas noong 1986 kung saan idineklarang panalo ang nooy Pangulo na si Ferdinand Edralin Marcos. Pero ang protesta sa pandaraya dyan ang naging mitya ng People Power Revolution na nagpatalsik sa diktadurya. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.